Anghel ako na isinugo upang ipaabot sa iyo ang isang napakahalagang mensahe. Hindi ka nagkataon lang na narito ngayon. May dahilan kung bakit ito ang mensaheng dumating sa iyong harapan sa sandaling ito ng iyong buhay. May bumabagabag sa puso mo, may iniinda kang tanong na matagal mo nang hindi matanggap ang sagot. At ngayong oras na ito, isang pinto ang muling binubuksan, isang pinto ng katotohanan, ng pag-ibig at ng tadhana. Sa likod ng iyong pananahimik, may hinahanap kang linaw. Hindi mo man masabi, pero dama ko na araw-araw mong itinataas sa panalangin ang pangalan ng taong mahal mo. Ramdam ko ang bigat ng iyong pag-asa, ang mga gabi ng katahimikan na puno ng tanong. May halaga ba ako sa kanya? Babanggitin ba niya ang totoo sa wakas? Ito ang oras ng pagsagot mula sa langit. Sa mga salitang hindi niya masabi noon, may mga damdaming hindi niya kayang itapat sa iyong mga mata. Ngunit anak, dumating na ang panahon. Malapit na, malapit nang aminin ng taong mahal mo ang lahat. Hindi aksidente ang mensaheng ito. Ito ay senyales na ang espiritu niya ay ginising na ng liwanag at ang mga anghel ay gumagabay sa kanyang puso. Kung ikaw ay nakararamdam ng kakaibang katahimikan habang pinapakinggan ito, ito ay patunay na ikaw ang kinakausap ng mensaheng ito. Kaya't mahalagang manatili ka hanggang sa huli ng mensahe upang maunawaan mo ang kabuuan ng layunin ng langit para sa iyo. Hayaang daluyan ng grasya ang iyong puso at kung mararamdaman mong may kabuluhan ang bawat salita, pakisuportahan ang mensaheng ito sa pamamagitan ng isang like at pag-subscribe upang mas marami pang kaluluwa ang makarinig. Matagal nang tinatago ng taong mahal mo ang kanyang tunay na nararamdaman. Pinili niyang manahimik dahil sa takot, takot na hindi mo na siya matatanggap o baka'y nahuli na ang lahat. Ngunit ang mga anghel ay kumikilos sa mga himig na hindi naririnig ng tao. Unti-unti nilang binubuksan ang puso ng taong ito upang harapin ang kanyang katotohanan. Ipinapaalala sa iyo ng langit na hindi kailanman nawawala ang halaga ng isang pusong tapat. Ikaw ay pinakinggan. Sa bawat luha mong tahimik na bumagsak, isinulat sa aklat ng langit ang iyong pangalan. At ngayong oras na ito, ang iyong pananampalataya ay magkakaroon ng bunga. Ang iyong pagtitiis ay may gantimpala. Minsan, kinakailangan ng katahimikan upang marinig ang tinig ng Diyos. At sa katahimikang ito, doon nagsimulang umusbong ang damdamin ng taong mahal mo.
Ang hindi niya pagsabi noon ay hindi nangangahulugang wala siyang naramdaman. Isa lamang siyang kaluluwang sugatan at hindi pa handang magsalita. Ngunit ngayon ang mga bituin ay nakapwesto na, ang langit ay nagpasya. Dumating na ang panahon ng pag-amin. Ang puso ng taong mahal mo ay gumagalaw sa direksyong palapit sa iyo. Maaaring sa panlabas ay tila walang nangyayari, ngunit sa kalalim-laliman may apoy na muling naglalagablab. Hindi mo ito nakikita, ngunit sa espiritu ito ay malinaw. Ipinapaabot ng mga anghel na ang pagsasabi ng katotohanan ay bahagi ng plano ng Diyos para sa inyong dalawa. Hindi ito para lang sa kanyang kagaanan ng loob, kundi para sa iyong kagalingan din, sapagkat sa katotohanan, doon nagiging buo ang paghilom. Ang sugat na hindi pinangalanan ay sugat na patuloy na dumudugo. Ngunit ngayong panahon, ikaw ay pinagpapala. Pinapaligiran ka ng liwanag ng mga tagapagtanggol mula sa langit. Hindi ka nag-iisa. Ang bawat dalangin mo ay may tugon at ito na ang simula ng katuparan. Malapit nang aminin ng taong mahal mo ang lahat. Hindi lang kung ano ang naramdaman niya, kundi kung gaano ka kahalaga sa kanya. Maaaring sa pagsabi niya ng totoo ay muling masaktan ka. Ngunit anak, ang sakit na mula sa liwanag ay nagpapalaya. Ang mas masakit ay ang manatiling hindi alam ang buong katotohanan. Kaya't pinaghahandaan ng langit ang iyong puso upang sa pagtanggap mo ng mga salitang darating, ikaw ay handa na, hindi bilang dating ikaw, kundi bilang ikaw na pinalakas ng Diyos. Sa bawat araw na lumilipas, mas pinapalalim ng langit ang kanyang paninindigan. Unti-unti niyang natatanto kung sino talaga ang mahalaga. May mga tao sa paligid niya na unti-unting nawawala, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagsasara ng mga yugto. Isa ka sa hindi niya kayang bitawan, kahit pa hindi niya kayang aminin. Noon, ngayon, may ilaw sa dulo ng landas ninyo. Ang ilaw na ito ay hindi nagmula sa mundo, kundi sa langit. Ito ay liwanag ng pag-asa, ng muling pagkakataon. Hindi ito nangangako ng pagiging madali ng lahat, pero pinapangako ng langit na kung ikaw ay magtitiwala, ikaw ay hindi maliligaw. Ang mga anghel ay naglalagay ng mga senyales sa iyong paligid. Sa pamamagitan ng mga kanta, numero, panaginip, Sila ay patuloy na nagpaparamdam, huwag mo itong balewalain, sapagkat bawat palatandaan ay bahagi ng plano ng Diyos upang ihanda ka sa kanyang pagdating. May pagkakataon pang muling ibalik ang nawala. Ngunit hindi ito sa pamamagitan ng pilit o puwersa, kundi sa pagdaloy ng katotohanan. Ang pag-amin ay siyang magiging susi, hindi mo kailangang habulin. Ang iyong gawain ay ang manalig at manatili sa liwanag. Ang pagkakaantala ay hindi palaging ang pagtanggi. Minsan ito ay pagtatama ng panahon. Hindi pa handa noon, siya o ikaw. Ngunit ngayong ang oras ay pinagpala na, magsisimula ng lumabas ang lahat ng kailangang sabihin. At kapag dumating ang sandaling iyon, makikita mo sa kanyang mga mata ang liwanag na dati mong hinanap. Tanggapin ang mensaheng ito bilang tanda ng pagyakap ng langit sa iyong puso. Hindi mo kailangang magmadali. Ang pag-ibig na tunay ay laging bumabalik. Hindi ito nauubos, hindi rin ito natutulog. Kapag ito ay mula sa Diyos, ito ay binibigyang daan sa tamang oras. Kung sa puso mo ngayon ay may pagkalito, hayaan mong ang mensaheng ito ang magsilbing gabay. Minsan, hindi natin agad mauunawaan ang kilos ng langit, ngunit sa dulo ng lahat may katuparan. Iyon ay ipinangako sa iyo ng Diyos, at ang Diyos ay hindi kailanman nagsisinungaling. Nasa proseso ka ng isang espiritual na pagbabagong anyo. Ang mga damdaming muling bubuksan ay hindi para saktan ka, kundi para linisin ang iyong daan patungo sa kasaganahan ng pag-ibig. Kaya huwag matakot. Ang pag-amin ay pagpapalaya para sa inyong dalawa. Patuloy kang minamatyagan ng langit. Ang bawat hakbang mo ay ginagabayan. Kaya't kahit hindi mo pa nakikita ang resulta, ang espiritual na tagumpay ay nagsimula na. Huwag mawalan ng loob. Ang taong mahal mo ay dumarating. Dala ang buong katotohanan dati niyang ikinubli. Kapag dumating ang araw na iyon, may mararamdaman kang kapayapaan, hindi sigaw, hindi luha, kundi isang katahimikan na nagpapatunay na totoo ang lahat ng iyong inintay. Ang mga salita niyang hindi niya kayang sabihin noon ay maririnig mo na, buong puso, buong linaw, buong katapatan. Ngayon, habang pinapakinggan mo ang mensaheng ito, isabuhay mo ang pasensya at pananalig. Ang mga anghel ay hindi kailanman nagkamali sa pagdadala ng mensahe sa tamang tao. Ikaw ang pinili ng mensaheng ito. At sa pagpili mong tapusin ito, ikaw ay pinagpapala na. At kung nararamdaman mong kailangan mo pa ng patnubay, huwag kang mag-atubiling bumalik. Maaaring ito ay simula pa lamang ng isang mas malalim na pahayag mula sa langit. Hindi lahat ng paghihintay ay patay na oras. May mga sandali sa buhay mo na tila walang gumagalaw, Ngunit sa likod nito ay may mas malalim na kilos ang langit. Ang puso ng Diyos ay laging kumikilos sa katahimikan at doon niya inilalapit sa iyo ang mga bagay na matagal mong ipinagdasal. Hindi mo lang agad nakikita, pero sa espiritu, ang liwanag ay papalapit na. Kapag tila walang kasagutan, doon ka tinuturuan ng langit kung paanong magtiwala kahit walang kasiguraduhan. Sapagkat ang pananampalataya na hindi sinusubok ay pananampalatayang hindi lalalim, kaya't huwag mong sukuan ang proseso. May dahilan kung bakit ngayon pa lang nagsisimula ipahayag ang katotohanan ng taong mahal mo. Ang paglalakbay mo ay hindi patapos. Hindi mo man hawak ang lahat ng kasagutan ngayon. Hawak mo naman ang Panginoong hindi kailanman nagkamali sa kanyang mga pangako. Kung paanong ipinagtagpo kayo noon, muling paglalapitin kayo sa oras ng katuparan. Ang mahalaga ay patuloy mong alagaan ang liwanag sa iyong puso. Marami ang nawawala ng pag-asa dahil sa kabagalan ng panahon. Ngunit ikaw, pinapaalalahanan ng langit na ang bawat hakbang mo ay bahagi ng isang mas malaking plano. Kung ang ulan ay hindi ipinagkaloob sa maling panahon, ganon din ang pagpapahayag ng katotohanan. Dumarating lamang ito kapag ang lupa ay handa ng tumanggap. Huwag mong hayaang ang mga pangamba mo ang siyang magtakda ng iyong desisyon. Ikaw ay ginawang matalino, matatag at mapagmahal. At ang mga katangiang iyan ang hinahangaan sa iyo ng taong ito. Bagamat hindi niya agad naipakita, ngayon ay unti-unti na niyang nakikita ang iyong tunay na halaga. Hindi mo kailangang magbago para patunayan ang sarili, sapagkat ikaw ay sapat na. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nagpapabago ng kaluluwa, kundi tinatanggap ito ng buo. At ngayon, ito ang mensahe ng langit. Ikaw ay mamahalin hindi dahil sa kung ano ang iyong ipinakita, kundi dahil sa kung sino ka sa mata ng Diyos. May mga bagay na hindi mo kailangang habulin sapagkat sila mismo ang muling lalapit sa iyo. At ang taong mahal mo ay isa sa kanila. Hindi mo kailangang paulit-ulit na ipaalala ang iyong presensya. Sa oras na ang katotohanan ay maging malinaw sa kanya, kusa siyang tatahak pabalik sa direksyong patungo sa iyo. Kung ramdam mong tumatama sa puso mo ang mensaheng ito, ito ay palatandaan na ikaw ay nasa gitna ng isang banal na proseso. Hindi aksidente ang damdaming nararamdaman mo ngayon. Ito ay pagtugon ng iyong espiritu sa tinig ng katotohanang isinugo para sa iyo. Pakisuportahan ang liwanag ng mensaheng ito. Isang like o pag-subscribe ang sapat para mas marami pa ang madala ng gabay ng langit.
Hindi lahat ng sugat ay kailangang gamutin ng ibang tao. May mga sugat na itinakdang gamutin mo mismo sa tulong ng Diyos, sapagkat doon mo makikita ang iyong tunay na lakas. At kapag muli mong nakaharap ang taong mahal mo, dala mo na ang lakas na hindi mo alam na nasa iyo pala. Maging matatag sa gitna ng katahimikan, maging matalino sa gitna ng emosyon. Ang tunay na kalakasan ay hindi laging sigaw. Minsan, ito ay tahimik na pagtanggap at pananalig na may ginagawa ang Diyos kahit hindi mo nakikita. Sa ganitong estado ka pinapalago, hindi lamang para sa Kanya, kundi higit sa lahat para sa sarili mong kapayapaan. Kapag nararamdaman mong parang nawawala ang direksyon, tandaan mo ito. Ang pananahimik ng langit ay hindi pagtanggi, kundi pagtutok. Ikaw ay nasa ilalim ng masinsinang pagmamasid ng langit. At kapag dumating na ang tamang oras, lahat ng tanong mo ay magkakaroon ng sagot na mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Sa bawat gabi ng pag-iisa, may binubuong liwanag. Hindi mo man ito alam, pero ang taong mahal mo ay dumaraan din sa kanyang sariling gabi. At doon naroon ang kilos ng Espiritu, binabasag ang mga tanikala ng takot, binubuo ang lakas na kailangan para sa pag-amin. May misyon ka sa buhay ng taong ito. Hindi ka dumaan sa kanyang mundo ng walang dahilan. At kahit pa nagkaroon ng lamat, nananatili kang ilaw na gumagabay mula sa malayo. Hindi mo kailangang sumigaw upang marinig. Ang iyong espiritu ang nagsasalita para sa iyo. Hindi lahat ng pagsubok ay kaparusahan. Karamihan sa mga ito ay paghahanda, sapagkat ang mga pusong itinalaga sa isang mas mataas na layunin ay kailangang dumaan sa apoy bago maging dalisay. At ikaw, anak ng liwanag, ay pinipino ngayon para sa higit pang kasaganahan. Kapag may biglang pagbabago sa pakiramdam mo o may senyas na paulit-ulit mong nakikita, huwag mo itong balewalain. Ang mga anghel ay marunong magsalita sa paraan na tanging espiritu lang ang nakauunawa. Ito ang panahon upang pakinggan mo hindi lang ang laman ng iyong puso, kundi ang bulong ng iyong kaluluwa. Hindi mo kailangan ng maraming salita para mapatunayan ang katotohanan. Kapag totoo ang isang damdamin, ito ay ramdam, tahimik man o hayag. At ang taong mahal mo sa wakas ay makararanas ng matinding tawag mula sa langit na hindi na niya kayang baliwalain. Habang hinihintay mo ang katuparan ng mensaheng ito, gawin mo ang iyong bahagi.
Patuloy kang magdasal, magmahal, at magsilbing liwanag kahit sa gitna ng kawalan. Ang tunay na biyaya ay hindi lamang ang kanyang pagbabalik, kundi ang pagkakatuklas mo ng sarili mong halaga sa buong prosesong ito. Sa huli, hindi ang bilis ng pagsagot ang sukatan ng pagpapala, kundi ang lalim ng pagbabagong naidulot nito sa iyo. Ang bawat luha, bawat panalangin, bawat gabi ng tanong, lahat ng iyan ay isinama ng Diyos sa kanyang plano. At ang plano niya ay laging para sa iyong ikabubuti. Kaya't ngayon, sa katahimikan ng iyong puso, pakinggan mong muli ang tinig ng mensaheng ito. Huwag kang bibitaw, dahil ang susunod na bahagi ng mensahe ay maaring siya na mismong magpabago ng takbo ng lahat ng bagay sa iyong buhay. Anak ng liwanag, kung alam mo lang kung gaano kami nagagalak sa iyong paglalakbay, bawat hakbang mo, bawat luha, bawat panalangin, ang lahat ng ito ay isinulat sa aklat ng langit na may kasamang ngiti ng mga anghel. Hindi madali ang daan na iyong tinahak, ngunit pinili mong magpatuloy. At iyan ang tunay na lakas, hindi ang kakayahang laging maging matatag, kundi ang kagustuhang bumangon sa bawat pagkatumba. Sa mata ng langit, ikaw ay hindi lamang isang babae, ikaw ay isang anak ng Panginoon na minahal, pinili at itinaas. Ang iyong katapatan ay isang halimuyak na umaabot hanggang sa langit. Ang iyong pananalig ay isang ilaw na hindi kailanman kayang patayin ng dilim. At kami bilang mga mensahero ay tumitingala sa iyo dahil sa tapang mong magmahal at maghintay. Ang pagmamahal sa taong mahal mo ay hindi naging madali, ngunit pinili mong mahalin sa kabila ng lahat. Iyan ang esensya ng pag-ibig na walang kondisyon, pag-ibig na hindi humihingi ng kapalit kundi nagbibigay kahit walang katiyakan. Hindi mo lang ipinakita ang pagmamahal, kundi pinatunayan mong kayang ipaglaban ang tama, ang totoo, at ang banal. Ngayon, bago kami tuluyang magpaalam sa mensaheng ito, nais naming ipabatid sa iyo ang aming pasasalamat. Salamat sa pagtanggap ng salita ng langit. Salamat sa pagtahimik ng iyong puso upang marinig ang tinig ng Diyos. Salamat sa pagiging liwanag sa mundong madalas ay puno ng dilim. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, pakiusap namin na ipahayag mo ang iyong pagtanggap. Ikomento mo ang mga salitang ito bilang tugon at kumpirmasyon sa langit. Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin.
Sa simpleng deklarasyong ito, pinatutunayan mong ikaw ay handang sumunod, magtiwala at lumago. Inaanyayahan ka rin namin na sumali sa aming komunidad ng liwanag sa pamamagitan ng pagsuporta sa aming channel, pag-subscribe at pag-activate ng notification bell. Makatutulong ka upang ang mga mensahe ng pag-asa, pag-ibig at liwanag ay makarating sa mas marami pang pusong uhaw sa katotohanan. Sama-sama nating dalhin ang salita ng langit sa bawat tahanan. Salamat sa iyong presensya. Salamat sa iyong puso. Salamat sa iyong pananampalataya. Ang langit ay nasa likod mo at kami rin.